Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys, ang ating mga kapwa OFW, mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo. Mag-ingat po kayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tita, tito at lolo at lola sa Pilipinas po. Magdubling ingat po dahil mas maganda po ay tayo ay palaging safe, di ba? Sa araw na ito, wala po tayong bibigyan ng isang reaction, kundi ito po ang napakasipag ng ating maglangga, no? Kahit na gabi ay talaga nag-feeding <laughs> program. Pero syempre po guys, bago po tayo, as usual na ginagawa ni Ate Yolly's Vlog, bago po tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, our Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Guys, huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating natutulong po sa kanilang paglingap. Di po ba? At syempre po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat upload po natin guys ay ma-notify din po kayo. So dito no, nakita niyo po sa ating likuran no. Ayan guys, sa ating dito ang feeding program ni Roel of Malalag. Dito lang po no. First time po natin nakita ito sa isang charity vlogger no. Kay Roel of Malalag lamang natin nakita ito sa Maglangga no, kay Roel at Reychelle na sa hating gabi. Hindi naman po yan hating gabi guys. Ginabi po sila no, gabi at least gabi po talaga sila nag-feeding program. At napakaganda pala pag ganitong gabi ay hindi po mainit. Pero yun to ay magagawa lamang kung ayan ay nasa inyong city lamang po no. Dito grabe, nakita niyo, panoorin niyo po sa mga hindi pa po nakapanood nito. Dahil dito no ay grabe ang saya ng mga bata, pati ang mga kanilang mga magulang ay sumobra ang saya. No, dito mga bata guys sa mga games, Ay grabe, walang talo. Lahat sila ay panalo, walang umuwing luwaan sa games na ito ng ROCHELLE, no? At syempre doon po sa ating kay Dodong Roel of Malalag. At ito, bago po tayo ay magpapasalamat po muna ako dito, no? Ayan, nakita nyo naman sa ating thumbnail na ang dalawang kasama ng ating maglangga, walang iba ay si Tita Leah Biray na galing ng Switzerland. See you soon po, ate. Dahil <laughs> pag nakalipat din po ako, hahanapin po talaga kita sa Switzerland. And ganun din po, no, kay GM McCoy, no, na siya pong nagdaos ng kanyang kaarawan na yun nga nakita natin, guys, nung nakaraang araw ay na-upload nilang gaano ang kanilang dinner. Dito ay syempre nakita nyo, nandyan din sa ating thumbnail, guys, nakalagay ang TRFG family. No, ito po sila ang nag-sponsored dito sa feeding program ni Roel of Malalag at ni ROCHELLE. At dito nga syempre, guys, no, grabe, talagang kahit anong issue, no, ito po maganda. Ano man ang issue, wag po tayo sumali. Like me, na nagawan ko na ng reaction kagabi, nakapagsalita na tayo doon. Kung di man makinig sa atin, wala na tayo doon, labas na tayo, no? Basta tayo tuloy ang buhay, mag-reaction kung ano ang mga ginagawang kagandahan ni Roel of Malalag sa kanyang channel, ang kanyang pagcha-charity. Nakita natin, guys, ilang araw walang upload si Dodong dahil ay medyo sumama ang pakiramdam, no, sa sobrang sipag ni Roel of Malalag from Daet to Pangasinan, Pangasinan to Baguio, and Baguio to saan na naman siya nag-ano, Laguna, no? Laguna yata siya nila nag-stop over, and then pumunta na ng Davao. Yun po ay naano yun doon si Roel, parang na-over fatigue, no, kasi ilang days lang din siya sa Davao, tapos umuwi na siya ng Daet. Over fatigue yun ang kanyang naramdaman sa kanya pag, 'di ba, na hindi maganda ang kanyang mga araw nang dumating dahil masamang pakiramdam dahil inuubot sipon. So sa ganun pa man ay talaga dito tayo napahanga dito ni Roel, no, dahil sa kanyang adhikain talaga, wala na silang pinili. Kahit gabi, sige, tuloy. At dito nakita natin, guys, grabe ang saya ng mga bata. At dito, panoorin niyo po sa mga hindi po nakapanood dito, grabe, makita niyo po yung talagang ang tuwa nila, pati ang mga magulang tuwang-tuwa. Siyempre, yung mga anak nila, nakita nila na sumaya. Ito po yung sinasabi natin na sobrang laki na ibinigay niyong tuwa sa isang barangay pag kayo ay nakapunta sa kanila na ganito, na hindi lamang po bigas, ayuda ang binigay nila, no, kundi ito nga nagpa-games at dun sa games ay talagang Nakakuha ng sobrang galak sa mga bata, di ba? Dahil masaya po sila sa pag-games. At syempre po, nakita naman natin dito sa video, guys, no, si Tita Lia Viray na grabe, so masaya din sila sa nakikita nila. At dito mapatunayan natin na talaga ang sponsors ni Roel of Malalag ay totoo pong mga sponsors, no? Totoong minahal talaga nila si Roel of Malalag, di ba? Mahal po nila dahil kung hindi po ito mahal, no, ng isang ginang na si Tita Biray ay hindi po yan magbiyahe mula from Switzerland papunta ng Daet, no? Para bisitahin, para makasama silang maglangga ng ilang araw na totally sabihin natin may pamilya ito, may sariling pamilya sa Pilipinas, di po ba? At hindi basta-basta din po, no, pag ikaw nasa abroad, like nandyan ka sa Switzerland, ay hindi rin po basta-basta ka makauwi ka agad dahil is una isipin mo yung pamasahe, sobrang mahal, di po ba? Kaya dito tayo napahanga na kung paano talaga minahal. Dito natin nakikita ilan na bang mga sponsors ang pumunta dito sa bahay nina Rochelle para makita sila nung dalawa ni Roel. Kaya sobrang saya po sa atin, guys, no, na maraming sumusuporta sa kanilang dalawa at sana ay patuloy po na suportahan dahil alam po natin itong 2024 ay marami po si Roel mga gustong gawin sa kanyang mga beneficiaries. At doon ay makita natin na totoo ang kanyang paglingap. Napakaganda po, guys, dahil sobra yung masaya tayo sa nakikita natin mga ano tawag to, yung mga magandang nangyayari sa kanyang channel, sa kanyang araw-araw na napaka aggressive ni Roel sa kanyang pag-charity. Dahil gusto niya palaging fruitful nga ang kanyang pag-charity, hindi yung nag-charity ka ng parang lamya-lamya. Ito po yung tunay na charity vlogger, matawag natin tunay na charity vlogger. Kaya sana ay patuloy po niyong suportahan si Roel of Malalag at huwag po tayo, guys, mag-skip ng ads, no? Mga langga, huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil malaki po ang ating naitutulong kay Roel of Malalag sa hindi po natin pag-skip ng ads. Ganon din po sa kay Rochelle, no? Kay langga na huwag po tayo mag-skip ng ads, guys. Dito nga, guys, nakita natin na talagang sama-sama sila sa kanilang paglingap, di ba? Sama-sama sila na gabi na at ilang ilang sakong bigas yan ang kanilang hinakot, no? At dito makita natin na totoo po itong mga sponsors na nandito, ay totoo po silang gustong tumulong, no? Dahil dito lang nakita natin, guys, dito sa pag-games, no? Sa pag-games na ito, makita natin, no, kung paano si GM Makoy, kung paano si Ma'am GM Makoy magbigay ng kanyang mga papremyo sa bata.
Yun po ang totoong nag-sponsor, no, na talagang todo bigay sila na gusto nilang mapashare din sa tao yung kanilang mga blessing, di ba? At dito, makita natin, at siyempre alam din ni Dodong Roel, alam ni Roel yan kung sino ang mga totoong tao na sa paligid niya, di ba? Ito po ang matawag natin na mga sponsors na totoong gustong tumulong, no? Totoong gustong tumulong at personal nga sila nandyan na sila talaga nakita nila kung paano mamahagi ng blessing ng mga bigas ayuda. At yan, nakita natin may mga spaghetti pack, no, na from Jollibee na in-order nga sina Langga. Nakita natin dito, guys, ganun karami ang tao. No, nakita natin dito, guys, ganito karami ang mga tao at ang mga bata na kanilang pinasaya ng araw na yan, ng gabi na yan. At first time po natin nakita na gabi nag-feeding program ang isang charity vlogger. Sa kay Roel of Malalag lang po yan at ROCHELLE <laughs> Morales Vlog, no? Dito lang yan sa Maglangga na wala po silang pinili na oras kahit na gabi. Okay, go. Basta't maibigay lang nila. Dahil para sa akin, is okay po na gabi sila, no? Dahil syempre po, yung bisita po nina Langga, bisita po nina Roel na isang sponsor na sina Tita Lia Biray ay talagang kailangan talaga ng, siyempre galing yan ng Switzerland, no? Malamig winter ngayon at sanay po talaga sila sa malamig, kaya siguro yan talaga ang pinili na gabi nga para hindi na masyado mainit. Dahil alam natin sa Pilipinas ay mainit po ngayon. At napakaganda. Maganda din po at saka maganda itong napili nina Roel, no, at Langga na oras na ganitong feeding program dahil yung mga magulang din, no, mga may bahay, mga magulang ay wala na pong pasok niyan, di na po pumapasok. Kaya talagang nakapunta sila, maraming pumunta, no, na nasaksihan nila dyan kung gaano ang pag-charity ng Kalingap ni Roel of Malalag, di ba? Sana guys, no, sana nakakalungkot man, sana ay wala na po, matigil na po ang mga issue-issue na kung ano mang issue ay patuloy lang po tayo, no, sumuporta sa mga charity vlogger, kina Kuya Val, Kalingap Rab, at dahil dito wala po silang hinangad kundi ang makatulong po sa kanilang kapwa. Wala pong hinangad ang Team Kalingap kundi ang makatulong po sa kanilang kapwa. At nakita natin, masaya tayo na nakita natin ang resulta dito kay Dodong Roel, nakita natin ang resulta kay Kalingap Rab, at nakita din natin guys ang resulta, no, paunti-unti, dahan-dahan ay talagang gumagawa din si Kalingap Dan ng kanyang charity vlog, no? Kaya maabangan natin din yan kay Kalingap Dan din. Pa-support niyo po guys si Kalingap Dan din, no?
At dito, balik tayo dito. Dito, ito sila, no, makita nyo guys kung gaano ka-excited. Excited po yung mga tao dyan, no, sa mga pag-games. Dahil ang pag-games po ay walang talo yung mga bata, no? Dahil lahat po, may manalo man, pero ang talo ay siya pa rin po may premium, may mga consolation prizes. Kaya dito lamang yun, no, dito natin nakita sa pag-games na to nina Roel na walang talo. At syempre po, malaking pasalamat natin kay GM McCoy, no, na siya po ang namigay ng pa-premyo na yan. So dito, ito pong maganda. Like, kung gusto niyo po mag, tawag nito, ito ano lang guys, sa opinion ko lang, sa nakikita ko kasi na ano natin na si Roel of Malalag is charity, no? At si Langga nagcha-charity. Para sa akin, bilang sponsor, para sa akin guys, siguro maganda itong ganito, maganitong ginawa nilang pag-sponsor, no, na talagang nandyan sila, kasama sila na namahagi, no, na ito ay malaking sobrang experience po ito. Hindi po ito malilimutan ng mga bisita dito nina Langga, no, bisita nina Roel, na nakasama sila sa pagcha-charity. Isa po itong unforgettable experience para sa kanila, no, ang nakasama dyan sa pag-feeding program. At syempre, lahat naman tayo na nangarap na makasama tayo na ganyan. Kaya ito po pinakamaganda ang opinion ko kung gusto po natin, no, tawag nito, mag-sponsor, sponsor, no, ito pong gayahin natin, sponsor po tayo para sa mga feeding program, sa mga nangangailangan, no. Parang ito ang pinaka the best na sponsoran natin, yung nakikita natin yung tao ay malaking naitulong nyo sa kanilang mga pangangailangan, no? Dahil siguro para sa akin, para walang issue na doon, wala nang, hindi mangyari ulit ang mga ganong pangyayari, no, na naging issue ay siguro pag-sponsor natin ay sponsor po natin ay para po sa mga pag-charity, no, na ginagawa nila ni Dodong Roel. Yung outing, masabi ko, ito sa outing, no, na mga gusto natin mag-sponsor ng outing kina ROCHELLE, sa ROCHELLE, pinaka the best, pinaka maganda. Ito guys, opinion lang ha, huwag kayong magalit sa akin at <laughs> huwag niyo akong i-bash. Ito opinion ko lang din. <clears throat> Ito ay winish ko rin. Winish ko rin po ito na sana ay magawa ko rin itong mag-sponsor ng ganito, no, makapag-sponsor ng ganito. Wait lang, nano yung lalamunan ko.
Ito guys ay talagang pinangarap ko rin po yan na makapag-sponsor ng ganito na sabi ko kung ako ang merong may sapat mo, we wish, syempre, wish natin na darating ang araw na kung tayo ay merong sapat na blessing din, no, mag-sponsor ay pinaka na gustuhan kong maging mag-sponsor ay yung mag-sponsor po tayo na sponsoran na yung makaikot, no, ng buong Pilipinas ang ROCHELLE with feeding program. Hindi lamang po meet and greet, kundi ito po guys, wish ko lang po at opinion ko lang po ito, no, para sa mga sponsors. Siguro pinaka the best po na sponsored natin ay yung makatour sila ng buong Pilipinas, no? Luzon, Visayas, Mindanao ay mapuntahan nila. At the same time ay makapag-feeding program sila doon, makatulong. At the same, makapag-meet and greet. Dahil alam po natin Luzon, Visayas, Mindanao ay may mga fans po ang ROCHELLE. So sana ito po ang mangyari, no, na may mag-sponsor, ang mga sponsors dyan ay makaisip na sige, sponsoran natin ang Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre alam natin guys, hindi yan magagawa sa ngayon dahil nga si Langga ay may pasok pa, no, at nag-aaral. Siguro try na, siyempre si Langga 18 years old na, pwede na siya makapag-decide sa sarili niya, no, i-try na. May aeroplano naman kasi, aeroplano is 45 minutes, no? Pwede po sila na weekends, no? Pupunta sa isang lugar para mag-conduct ng ganito feeding program na Luzon, Visayas, Mindanao. Siguro yun po ay napakaganda na gano'n ang gawing pag-sponsors, di ba? Pag-sponsor sa kanila. Sana, wish ko lang na sana magkaroon ng sponsored nga si Dodong Roel, no, na makapag-sponsor sa kanila ng Luzon, Visayas, Mindanao na ganitong feeding program. Dahil syempre po, sa malaki po ang nakakapanood na, marami nakakapanood, marami din ang nagwi-wish nito na sana sila ay marating din, no, ng Kalingap. So dito, wini-wish ko lang yun. Malay ba natin may mag-sponsor nga talaga, no? May mag-sponsor nga na ibigyan si Dodong ng ganitong blessing na ma-sponsoran sila kahit na hindi na po buong team, no, na makasama na lahat ng staff, kahit na yung Yung ano lang, kahit yung isang cameraman, isang helper, no, ang makasama, hindi na buong team, no, dahil siyempre alam natin pag ganan, medyo malaki na yung ano, at least nandun po, no, si Langga, si Rochelle, at siyempre, hindi na po mangyari na buong ano madala, no. Siyempre, nandiyan na si Langga sa edad na 18 years old, kahit na isa or dalawa ang magsama sa kanya na sa ganun sa feeding program, no? Dahil alam naman natin, guys, magtiwala tayo kay Roel. Alam naman natin walang mangyayaring masama kay Langga, no? Nakita natin kung gaano ni Roel ka mahal yung si Rochelle at alam natin ang respeto ni Roel kay Rochelle. Dahil alam ko bakit naisip ko ito, itong naisip kong i-share sa inyo. Dahil dito nga nakita natin, grabe po yung galak dito ng mga tao, no, sa feeding program na ito. Kaya I'm sure na kung marating din ni Roel of Malalag or ng Rochelle ang Luzon, Visayas, Mindanao, parang tour nila ng Luzon, Visayas, Mindanao, no, kahit na weekend. I-ano lang po na weekend na walang pasok siya ng Friday, no? Friday, Saturday, Sunday, Sunday balik na sila Sunday ng hapon. Magawa po ito at lalo sigurong napakaganda, di ba, na resulta kaysa po tayo ay mag-sponsor po sa like na mga ganong outing-outing na hindi po nagkaroon po ng mga issue-issue, iwasan na po natin yun, di po ba? Ito guys, opinion ko lang po. Wag po tayo, wag kayong magalit sa akin. Ito ay opinion, wala pong ibang ibig sabihin dito. Ako, wini-wish ko lang na sana ay marating din ni Dodong Roel ang Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil alam ko po, naniwala po ko na ang kanyang fans, ang humahanga sa kanya ay Luzon, Visayas, Mindanao. Kasama dahil yun nga ang pangarap ni Kuya Val eh, ang marating ang Luzon, Visayas, Mindanao, ang buong Pilipinas. So, why not na kung pwede naman umpisahan ni Dodong Roel, no? Umpisahan niya ngayon, pwedeng magawa kung meron pong mag-sponsor, meron pong may mga malaking puso diyan na mag-sponsor sa kanya ng ganito. Basta sa akin, yung mga issue-issue na yon, nakapagsalita na tayo, kumbaga nakapaglabas na naman tayo ng opinion natin doon, wala na tayo, labas na tayo doon kung hindi man sila tumigil, wala man tumigil sa kanila, patuloy pa rin sila, sa kanila na po yun. Pero ito lang po masabi ko, pakatandaan po na may MERD, no? Nandyan po ang MERD, nakatingin lang. Kung mabigyan kayo ng suspension or warning, wag naman sana magalit sa MERD. Kasi nagbigay na po tayo ng paalala sa isa nating upload. Thank you so much and God bless everyone. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo, guys. Pakatandaan po natin, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin. At syempre po guys, no, huwag niyo kalimutan, huwag po kayo mag-skip ng ads sa mga video upload ni Roel of Malalag and ROCHELLE Morales Vlog. And of course, and Ate Yolly's Vlog. Di po ba? Thank you so much and God bless everyone. Bye!